Sagittarius, ngayong araw huwag magpatinag sa mga humahadlang sa iyong mga plano. Kung may bagay kang gustong gawin, ipagpatuloy mo ito dahil maaari kang magsisi sa bandang huli kung magpapapigil ka. Maging maingat din sa iyong mga salita upang maiwasan ang negatibong komento mula sa ibang tao na maaaring makasira sa iyong kasiyahan. Bagamat may aura ka ng pagdududa ngayon, magagamit mo ito para mabasa ang tunay na intensyon ng mga taong maaaring magsamantala sa iyo, ayon sa iyong mga gabay. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng mga bisita dahil maaaring magdala sila ng masamang enerhiya na makakaapekto sa iyong kapaligiran. Sa trabaho, mas makabubuti na mag-focus ka sa iyong gawain at maging tahimik, mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala sa mga kasamahan at iwasan ang mga taong mahilig mangutang. Ang iyong pagiging maingat ay magbibigay daan para makapokus ka at makagawa ng mas maayos. Sa usaping pag-ibig, mahalagang manatiling nagtitiwala sa iyong minamahal. Ang tiwalang ito ang magbibigay ng kasiyahan at pagpapalago ng inyong relasyon, na magdadala ng tagumpay sa inyong pagsasama. Ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color blue sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 15, number 38 at number 11 dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Libra, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon.